Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it, guys. Pag-uusapan natin ngayon, baklain daw niya kung sino to. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre usapang Miss Universe tayo ngayon. Alam ko lahat kayo ay excited na sa darating na Miss Universe dahil alam ko talaga inaabangan ninyo kung ano nga ba ang mangyayari at magiging kapalaran dito ng ating pambato na wala nang iba kundi si Michelle Marquez Dee. Yes, na talaga naman lahat tayo ay medyo tensyonado dahil syempre iba kasi ang Michelle Dee. Mataas yung expectation at talagang mataas talaga yung ating ano ba to, hinihintay na pasabog <laughs> ni Michelle Dee dito sa competition ng Miss Universe, di ba? Kasi syempre, anak siya ng dating beauty queen or isang beauty queen na talagang kinikilala at iconic beauty queen na si Miss Melanie Marquez, Miss International 1979. Di ba? So, yon. So, natatandaan ko, lumaban si Michelle Marquez dito sa Miss World, di ba? Noong 2019, kung di ako nagkakamali. So, yon. At naka top 12 nga siya sa Miss World. So, doon pa lang kung iisipin mo, syempre ang layo na narating ni Michelle Dee dahil top 12 sa Miss World, hindi biro yan guys, sa 140 candidates, kinabog mo yung 121 candidates. So, ganun kadami ang ibig sabihin na nalagpasan mo. Kumbaga, malaking achievement na yon. Pero kasi syempre, mataas pa rin yung expectation sa kanya. Kasi nga, syempre, anak nga siya ni Miss Melanie Marquez. And then, mas talagang naghahangad pa tayo ng more. Kumbaga, para sa atin ay hindi lang dapat top 12 ang narating mo. Dapat narating mo pa yung mataas pang posisyon, <laughs> di ba? Sa Miss World nung time na yon. Pero kasi parang feeling ko, una, Hindi natin masyadong gamay itong si Michelle Dee. Kumbaga parang yung suporta ng mga Pilipino, konti lang din. Plus nandoon siguro na hindi pa siya masyado develop talaga as a beauty queen kung paano niya ilalaban yung sarili niya. Either nga yung suot-suot niya, medyo parang ang lakas pa rin maka Melanie Marquez, di ba? Parang nandoon kasi yung nararamdaman natin sa laban ni Michelle Dee noon sa Miss World, dedicated talaga siya sa mommy niya. And then parang sinusundan niya talaga yung yapak ng mommy niya na parang gusto niya maging peg yung nanay niya pagdating sa beauty contest. But I think now, ibang Michelle Dee ang nakita natin. So parang doon una nagkaroon na siya ng short signature look. Ito nga yung short hair, di ba? Kung iisipin mo, since last year pa yon na ganyan na talaga yung peg niya. Pagpasok niya dito sa Miss Universe, ayan na yung pineg niya eh. So, 2 years na na nakikita natin si Michelle Dee na short hair talaga na dati ang nakikita natin sa kanya sobrang long hair. So, ayun yung transformation na ginawa ni Michelle Dee to become a Miss Universe candidate sa Pilipinas from Miss World contestant, di ba? So, kung iisipin mo, nasa dugo talaga ng mga Marquez ang pagiging isang beauty queen kasi hindi rin biro ang ipinakita at ipinamalas ng dati niyang pinsan niya na dating queen ng Reina Hispanoamericana, o di ba? Na kung saan talaga ay doon talaga pasabog. O, so yon nag-title ng Reina Hispanoamericana. Ito ay ang pamangkin nga ni Melanie Marquez na isang title holder sa isang international pageant. And then plus, nandoon din na ito nga, ang anak ni Melanie Marquez, dalawang korona ang nakuhang national pageant. Ito ay ang Miss World, tapos naging first runner-up sa Miss Universe Philippines and title holder sa Miss Universe Philippines na ngayon sasabak nga dito sa Miss Universe. O, di ba? Sa interview ni Miss Melanie Marquez ay talaga naman sinabi niya ng bonggang-bongga na naniniwala siya at mataas yung kumpiyansa niya na malayo ang mararating ng kanyang anak sa competition dito sa Miss Universe. Naniniwala siya sa capacity, sa pagiging elegante na i-offer ni Michelle Dee sa competition, and then naniniwala siya na kaya ni Michelle Dee na masungkit ang corona ng Miss Universe. That is the mother thought, di ba? At sinabi niya nga na nag-pray siya ng very hard para sa laban lang ni Michelle Dee sa competition ng Miss Universe. So, sabi niya nga, dumating na siya sa punto na sinabi niya na baklain na ni Michelle Dee ang competition ng Miss Universe, na naloka naman ako. So, doon parang feeling ko na tinawag niya at sinabi niya na baklain mo na, ibig sabihin, itodo mo na, ibigay mo na ang ating agimat. Charot, ilabas mo na yung signature ng isang mga Marquez. Ayun nga. So, yung caliber. So, ako para sa akin, magandang tip yung from her mom. And then, alam naman natin, iba pa rin talaga ang nanay. Syempre, Sobrang humihingi talaga siya ng suporta sa kanyang daughter, ang kanyang nag-iisang unika iha na si Michelle Dee. And then, ando doon na yung tip niya ay be yourself. Ayun lang. And ayun naman yung nakikita din natin kay Michelle Dee ngayon na talagang nagpapakatotoo lang siya at kung ano siya, yun yung nakikita natin. And then, ayun, so sabi niya, mag-guarantee daw niya sa atin lahat na mataas at malayo at susopresahin tayo ng bonggang-bongga ni Michelle Dee sa competition na Miss Universe na lahat naman ay talagang inaabangan yon, di ba? So yon. And then, at hindi lang yan, kahit dating Miss Universe, fourth runner-up sa Miss Universe, ay nagbigay din ng pahayag kay Michelle Dee na ito nga ay wala nang iba kundi si Desiree Abesamis, ang nanay naman ni Aya Abesamis. So, yon. So, nagbigay siya ng pahayag na parang sinabi niya nga, prayers lang daw talaga ang ibibigay niya ng 100% kasi parang wala na daw eh. Nakikita niya na daw si Michelle Dee na matindi. Nakikita niya na lahat na parang kaya na ni Michelle Dee to at naniniwala siya kay Michelle Dee at wala na siyang ibibigay na tip kasi nga daw parang complete package na daw si Michelle Dee para sa kanya. O di ba? Ang ibibigay niya na lang daw yung hard prayer din. So imaginein mo, dalawang queen ang nagsalita na ibibigay niya yung hard prayer. And then either Gloria Diaz, sa interview ni Gloria Diaz, she's so excited for the Michelle Dee para sa competition sa Miss Universe. At ayun din lang yung payo niya, be yourself. So yon. So parang lahat naman talagang nakasuporta kay Michelle Dee. Kumbaga parang lahat ng taong nasa paligid na talagang, alam mo yun, mga titas, mga friend ni Melanie Marquez na naging beauty queen, di ba? Sa Miss Universe, sa Miss International, parang iisa lang talaga ang sinasabi kay Michelle Dee. Kaya mo yan, di ba? Kung iisipin mo, ang laki ng suporta ni Michelle Dee mula sa mga iba't ibang klase ng beauty queen. And then, ayun nga, parang feeling ko, dapat maniwala talaga tayo kay Michelle Dee at suportahan natin siya ng bonggang-bongga. Kasi at the end of the story, kung ano man ang dadalhin ni Michelle Dee dito sa Miss Universe ay our country, ganon. Ayun yung sinabi nga ni Melanie Marquez na hindi lang naman to sa pansariling intention lang ni Michelle Dee, kundi para sa ating bansa. At nararamdaman ko yung kay Michelle Dee na yung dedicated niya bilang Pilipino talaga. So yon, gusto niya talaga ilaban one more time ang ating bansa sa international stage. At parang feeling ko naman na ibibigay lahat-lahat yan ni Michelle Dee sa abot ng kanyang makakaya sa competition na to. Ngayon medyo parang lahat tayo nawo-worry kasi nga dahil nga sa blockchain na yan na inatinan nga ni Michelle Dee itong mga nakaraan. At lahat tayo ay medyo parang sabing gano'n, nako, mukha bang makaka-apekto to? Ako, to be honest, parang minsan iniisip ko na wala naman tong kinalaman sa competition ni Michelle Dee. So parang feeling ko hindi naman makaka-apekto. Ang organization ng Miss Universe Philippines ang merong responsibilidad sa mga bagay na yan kasi sila yung may hawak dito kay Michelle Dee. And then sila dapat chine-check nila talaga kung ano ang mga pinupuntahan ng reyna nila. So lalo na kapag iniimbitahan, dapat may double check, may back check, and then itinatawag dapat yan sa Miss Universe Organization kung makakabuti ba to o hindi. So dapat maging responsible din yung organization. Hindi ko naman sinasabi na hindi sila responsible ha. <laughs> So dapat yung responsible sila sa bawat galawan kasi parang feeling ko ang Miss Universe Philippines natin ngayon, after manalo, parang franchise lang sila na sila yung nagpapadala doon at sila yung gumagawa ng event, pero yung hold nila sa kandidata at kung paano nila tinitraining to ng bonggang-bongga at paano nila hinahanda sa competition, ang daming kulang kahit nung mga nakaraan taon sa mga gagamitin na gown. Parang si Bea tayong kumpleto na yung kanyang materyales na gagamitin sa Miss Universe dahil sa team niya mismo na talagang nag-asikaso. Ito nga yung Team Cebu, di ba? Mula sa gown, mula sa styling, everything. Parang sila yung gumalaw. Dito, parang ang akin, ang Miss Universe Organization, parang ano sila, hindi sila katulad ng Binibining Pilipinas na meron kagad na after mo manalo, meron silang photoshoot. Meron silang official photoshoot as a Binibining Pilipinas winner. And then, yung mga gagamitin nila, yung mga make-up, tinitrain nila ng todo-todo. Plus, nandoon, tinitrain din nila sa lahat ng aspeto na kailangan gawin. So, ayun, nakagisnan natin dito sa Binibining Pilipinas. Ngayon, it's depend on the candidates na. Parang bahala ka kung ano yung gusto mo ipakita, kung ano yung gusto mong gawin, kung anong gusto mo i-show up dyan. So, supportahan ka na lang namin. It's up to you na. Parang ganon. Parang ultimo yung mga event, mga pupuntahan ng reyna, dapat alam nila yan. Meron silang dapat kinalaman dyan. Kasi kung hindi, eh talagang darating tayo sa panahon na madidemerit tayo dito sa Miss Universe kasi because sa mga yung mga pinagbabawal ba nila eh hindi natin nasusunod. Minsan hindi natin alam na bawal na pala yun, hindi pa natin alam para sa kandidata natin. So yon, medyo delikado tayo sa ganun. Kaya dapat may konting pag-iingat din, di ba? So yon, nakakaloka lang kasi parang Ay nako, grabe. Sana hindi to makaapekto kay Michelle Dee. Ako naman, naniniwala naman ako, wala namang kinalaman niya sa competition niya. And I hope na sana talaga maibigay ni Michelle Dee lahat ng kanyang makakaya sa competition sa Miss Universe. So, yon. So, naniniwala ako na may pasabog, naniniwala ako na may gagawin talaga ang isang Michelle Dee sa competition ng Miss Universe. At doon naman sa mga nambabash sa kanya, sana naman minsan maisip din ninyo na parang na ang kandidata natin ay from the Philippines. At you're from the Philippines, sana suporta na lang. At kung ayaw mo naman sumuporta, okay lang din naman yon. Pero sana manahimik na lang na hindi naman nakakatulong doon sa paghahanda ng kandidata natin. So medyo sana hinay-hinay lang din tayo sa mga sinasabi natin. Kasi syempre kung ano yung lumalabas sa bibig natin, ay hindi nakakagandang tignan, lalo na kung kapwa mo Pilipino yung binabash mo. So medyo dapat doon, laylo lang tayo konti. Kung ayaw mo kay Michelle Dee, edi huwag ka sumuporta, huwag kang manood, huwag kang mag-abang ng kung ano yung mangyayari sa kanya. Hindi yung hindi pa siya lumalaban ay kinikurse mo na, sinusumpa mo na, or ipinapanalangin mo na na huwag manalo sa competition. So, hindi makakatulong yan. Kasi at the end of the story, Philippine flag pa rin ang dala-dala dito ni Michelle Dee sa competition ng Miss Universe. At dapat na magkaisa tayong lahat, di ba? Kung si Melanie Marquez nga, naniniwala siya sa kanyang anak na kayang manalo sa competition na to. Alam mo, sa totoo lang, ramdam ko talaga si Melanie Marquez. And then, I hope na magawa ni Michelle Dee ang best niya sa competition na to. Kumbaga, dedicated niya na sa nanay niya. So, nakita ko rin si Melanie Marquez, medyo matanda na, hindi na nakakapag-train ng bonggang-bongga yon. Kumbaga, parang siguro tip na lang talaga at konting chika. So, yun, pupunta daw siya doon sa competition ng Miss Universe para manood kay Michelle Dee. And then, ayun, let's see. Tignan natin kung ano ang mangyayari sa competition, sa laban. Kumbaga, si Michelle Dee naman sa totoo lang, mapapansin at mapapansin to sa competition ng Miss Universe dahil sa pagiging unique sa kanyang advocacy. Kung profile ang pag-uusapan, ay talaga namang maganda ang profile na meron ng isang Michelle Dee. And then, feeling ko maganda yung i-offer niya sa competition ng Miss Universe. Feeling ko kilala niya ang sarili niya to present our country sa Miss Universe pageant. Diba? So, yon. So, abangan natin. Ako, sure ako kay Michelle Dee na malayo ang mararating niya sa competition na to. So, ikaw ba? Naniniwala ka ba na malayo ang mararating ng pambato natin dito sa Miss Universe ngayong taon na to? Please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin ngayon. So, yun guys. Guys, maraming maraming salamat po. Syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel.
At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated. Syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli natin chikahan. Paalam! Thank you guys!